Kaya ito guys, panoorin natin tong isang bangka na babara. Eh, susum ko ng konti para ano. Ayan, medyo kita, medyo malayo na kasi ako eh. Andun yan, andun yun, yun doon sa maraming tao na yun, yun. Doon yan, doon yan babara. Ating panoorin kasi may merong alon konti, ayan oh, kita nyo. Eh hindi naman ganong kalakihan yung bangka. Kaya natsyempo po yan ng ano, walang alon. Tsaka naghihintay din ng mga tutulong. Doon oh, yun oh, nag-iipon yung mga tao doon, yun nakita nyo, yun, may mga kulay pulang damit. Yun. Yan oh. Abang-abangan natin. I-ano ko na itong video. Pahabain ko na para makita natin. Malapitan na nga kaya. Para kung sakasakali eh makakahila rin tayo. Tay-tay lang guys ha. Ayun yung bangka eh. Mag-iikot pa. Naghihintay pa yan ng mga katulong tsaka ano, eh anuhin na lang natin. Ibalik na lang natin sa dati. Naka-zoom kasi yan eh oh. Zoom out na. Lalakad na lang ako doon. Naglalakad na nga ako eh. Kaya magalaw na yung camera. Yan, dito, dito guys, yan, yan sa mga pupuntahan natin yan, medyo malayo-layo pa. Yan, oh, pabara na yan guys, oh, pabara. Yan oh. Yan na yung bangka. Hindi yata tayo abot, yan oh. Yan. Tunog na yung motor kung nadidinig nyo. Ayan oh. Malakas na tunog dahil ano, naghihintay nga ng kalma yan. Dire-diretso na yan. Ayan oh. Tigil muna ako magalaw ang camera. Eh, baka kasi masalpo ka ng alon yan, kaya natsyempo sila, chumetsyempo. Chumetsyempo ng walang alon. O yan. Yun, mege at walang alon, oh. Yan, oh. Hindi tayo aabot eh. O, sige, hila, hila, oh. Hila, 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 hila. Hila, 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 hila. Oh. Hila, hila, hila. Hila, oh, yan, okay na. Nakakaligtas na dun sa alon. Pero sige, diretso, yan, oh. Di mo, kita. Ganyan pala yung sistema, oh, di mo, oh. Pagka maraming tumutulong naghihila ng lubid, yan, okay na okay. Puntahan na natin, yan. Zoom out na. Puntahan natin. Makikihila din tayo sa lubid. Kahit medyo mahaba video, okay lang. Ating pupuntahan. Sama tayo. Sama tayo sa kanila. Tutulong din tayo maghila. Tulong tayo maghila ng lubid.
Bye. Oh. Maigi nga at may mga tumutulong para maghila ng lubid, para magtulak ng bangka. Kasi may alon. Pagka hindi natulungan, baka biglang masalpo ka ng alon, mapupuno ng tubig yung bangka. Yung makina, papaayos pa. Basta tayo makikihila na lang dito. Okay na yan. Bali, apat na minuto na eh.